Ang pangalan niya ay Conor Clapton, 4 na taong gulang. Anak siya ni Eric Clapton sa kanyang dating kasintahan, ang Italian actress na si Lory Del Santo. Noong umaga ng Marso 20, 1991, naglalaro si Conor sa apartment nila sa New York City na tinitirhan niya kasama ang kanyang ina. Sa isang malungkot na aksidente, nahulog siya mula sa ika-53 palapag ng gusali sa pamamagitan ng isang bintanang naiwang bukas matapos ang ginawang paglilinis sa apartment. Si Clapton ay nanunuluyan noon sa isang hotel malapit sa apartment at naghahanda ng sunduin si Conor para sa isang nakatakdang tanghalian at pagbisita sa Central Park Zoo. "Ang una kong nalaman ay isang tawag mula sa kanilang apartment," naalala ni Clapton sa isang panayam noong 1992 kay British journalist Sue Lawley. "Noon ay naghahanda na akong umalis sa hotel upang sunduin siya para sa tanghalian. Si Lori ang nasa kabilang linya, hysterical siya at sinasabing patay na si Conor at hindi ko matanggap yon." Sinabi ni Clapton na nanlamig siya at agad na nag-shutdown matapos marinig ang balita. Sa gitna ng pagkalito, naalala ng mang-aawit ng Layla na dali-dali siyang pumunta mula sa kanyang hotel patungo sa apartment kung saan nakita niya ang mga ambulansya, fire truck at mga sasakyan ng paramedics sa labas. Pagpasok niya sa apartment na noon ay puno ng mga emergency responders, pakiramdam niya ay parang hindi iyon totoo. "Parang pumasok ako sa buhay ng ibang tao," sabi ni Clapton kay Lolly. "At hanggang ngayon, ganun pa rin ang nararamdaman ko." Ginawa ang libing ni Conor 2 araw bago ang ika-46 na kaarawan ni Clapton. Inilarawan ni Clapton ang kanyang ugnayan kay Conor bilang pinakamalapit na relasyon na naranasan niya noon sa kanyang buhay at sinabi niyang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit siya naging at nanatiling matino ay ang kanyang anak. Noong huling bahagi ng 7 dekada, natigil na niya ang paggamit ng heroin, ngunit patuloy pa rin siyang nalulong sa iba pang droga, kabilang ang cocaine at alkohol. Ang kapanganakan ni Conor noong 1986 ang nagbigay sa kanya ng matibay na dahilan upang magbagong buhay at manatiling malaya sa bisyo. "Ginawa ko talaga ito para kay Conor dahil naisip ko, kahit anong klaseng tao ako noon, hindi ko kayang makasama siya sa ganoong kalagayan," isinulat ni Clapton sa kanyang 2007 na memoir na Clapton, The Autobiography. "Hindi ko matanggap ang ideya na habang lumalaki siya at nagkakaroon ng imahe ng kung sino ako, makikita niya ang dating ako." 3 taon pa lang siyang malaya sa bisyo nang pumanaw si Conor at sinabi ni Clapton na ang trahedya ang nagbigay sa kanya ng lakas upang ganap na italaga ang sarili sa pagiging matino sa halip na bumalik sa dati niyang bisyo.
Sa gitna ng matinding lungkot, ginugol niya ang mga sumunod na buwan ng mag-isa, pabalik-balik sa England at Antigua kung saan dumadalo siya sa mga sobriety meetings at humahanap ng kaaliwan sa kanyang gitara at sa paggawa ng musika.